Karon pakit-on ta mo asay lami sa buwan, kini bang pabo permi talabkan o kining pato nga perti kasamukan. Pero bitaw oy, amo asa ning lalugan ni amo ang hayupan. Basin niyag mapasmo ba sa silingan na hinuon ni tig-ulian. Shout out po din ako ni akong gwapong amahan kay maglalog na po di ay siya sa iyang babuyan. Pabor po kaayo ning naatay bomba kay dire ra ta tigkuhag tubig para sa ato ang mga hayupan. Hinay magug kayong awas sa nawasa diri ba. Mong nagpataod na lamig bomba. So diri atuan na ning sugdag lalog ni. So lantawa ni oh, manok Bisaya, pato, pabo, kumpleto ni. Kay maong gutmon ka, kuha ra ani. Lami kay ni kamunggayan, kapayasan, kuha kay imo man. Pero bitaw oy, nindot po ning magbuhi og hayupan kay og naay hikay natay makuot-kuot ug mapadug-an. Ug diri samtang galalog ko, na may galupad-lupad sa ako ang atubangan. Unsa kay gusto aning patuha? Ato ka aning sabuan. Ayaw gyud paggara-gara dira kay lami biya kag unod amawa ka, piti jud ka panud-an. Nya diri samtang galalog ko, na ako'y nadunggan. Namiso naman day itong himungaan. Bantog ra galupad-lupad sa ako ang atubangan. Lipay kayo ta diri ano kay naa na po tay bag-ong pakan-anan. Diri ako aning gidali-dali naglimpyo ning balde para kuwaon na nako tong piso kay daghan ba kanig uwak magdive-dive diri no. Ako niya'y maunhan. Diri ako ang gisugdan og kuha ang mga piso. Nya ako gilabkan mahinuon ko sa inahan. Pero ana man gyud ang mga himungaan kay ilaha man jud ang protektahan. Pero giuna na ko kuha diri ang inahan para dili na pud ta malabkan. Isulod dayon nato diri sa kulungan. Pasagdiin na ng buslot ha, ako ara ng taplakan kay temporary ra man. Atoa lang ning kulungon para dali ra kaayo pagkuha atong mga piso. Nya atoa din ning tabunan aron dili molusot. Diri mura pa ni gadula-dula og patintero sa mga piso. Grabe ka idlas oh. Base niya pangkilawon ta mo ron. Pero atik ra, dili ko ingana nga pagkatao. Diri kay nadakpan naman ako tanan, aw diha sa amo. Kay kini nga area ako aning limpyuhan. Diri ako anang gipangsugdan og limpyo. O kining tab nako gibutang diri kay gibutngan man gud nako nig halo. Unya kay nadako naman kay di na masigo sa sudlanan, ako na lang gibuy-an. Kay makita niya nako to pohon, automatic ako yung dakpon. Kay lami baya kaayo to'y pulutan. Labi na og kilawin ang tirada, impas gyud ang bahaw ani ba. So balik ta diya sa paglimpyo. Kani hawan-hawan na oh. Unya pagkuha na ko aning sako, daghan kayog ulahipan. Timing kay napong himungaan, ilaha diyon ning gipangtusik. Kay paborito biya nila ning ulahipan. Pasagdaan ra jud nato na, di jud nato na gunitan. Kay basin niyag mapaakan ta, impas di ta mabuntagan. Perti kalalar biya ning paak aning ulahipan. Nya diri ani kuha diyon tagpisi. Kay diri ra nato butangan kaning tubo ba para makatuyok-tuyok siya og taman. Perte biya ni kalangas ning pato, liwat kaayo sa amo. Ya diri ato ni hikot ning tumoy. Tama ra ni oy, di nato ni patasan. Basin niya maghikog niya ba. Madayon niya niyag mahimo kag sud-an. Ya diri ato din gipanguha ang mga piso. Pasagdii lang ning inahan ha, Kay ngana gyud na, pero kadugayan maanad ra na. Hinahinay lang nato ni mga butang, no, kay kini mga piso sensitive kaayo ni, dali ra ni masakitan. Kay diri gibutangan din nato paimnanan. Kana din gibutang nako dira kay asukar di ay na. Kay mao na ingon ni Papa sa akoa, basta naay bag-ong pusa, butangan dayog asukar nya kutaw-kutawon para matunaw. Ana ra nang tirada diha. Ug diri lang day kutob, guys, no. Salamat kaayo. Palihog lang kog support sa ako ang mga video.